You know, dami pinadala sa atin. Gulat ako eh. Kagaling lang natin, galing bakasyon. Yung mga nagpi-PM pala sa akin dyan, mag-reply na ako. Back to work na tayo. Pero isa-isa lang, syempre. Hindi natin kaya ng biglaan. Dami pinadala sa atin. Ito. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Meron pa. Yung moti. Marami yun. Abangan nyo. I-unboxing natin yan. Shoutout sa mga nagpadala nito. Hindi ko alam kung mga ano to, mga PR kit o Christmas gift tong mga to. Pero buksan natin isa-isa. Pero unahin natin yung pinakamaliit. Ano, galing JNT. Ay, nasugat ko. Courtside Limited Edition. Ba? Mukhang ano to ah.
Ay, kaya ano, air.
Oh, Air.
Ayan.
Oh, PR kit ng Air. Ayan. Last time na in-unboxing natin Air.
Ano.
So, yung pinadala sa atin. So, pinadala sa atin, apat na flavors. Okay. Ito PR kit na to, pwede mo rin pang display. Nasa ba yung ano natin dyan, Air? Gamit ko pa yun eh. So, yun. Tsaka ano to. So, yun. Thank you kay Air. From Indigo. May pinadala sa ating apat na pads, isang device. Siyempre, i-repost na lang natin yung ano natin ito, unboxing natin. Pero, pogi, siyempre, pwede pang display sa stante. Diba? Air. Next tayo.
Air.
Oh! Ito pala yung lagi tinatawag sa akin ni Boss Miko. Ito, ano ba to?
Tama.
Bipo. Ayan, may cap na si Bipo. Oh, ito yung sinasabi nilang four flavors. Apat na flavor sa isang device. Siyempre, check natin maya. Then, siyempre, t-shirt, oh. Ayun, may pang New Year na ako.
Outfit check.
Outfit check. Oh, tapos, sticker. Oh. Oy, sakto. Papagawa sana ako ng ganito, eh, open and close sa shop. Pero meron na si, ano, si Bipo. Pero wait, excited akong buksan to si Bipo eh. Ito, marami na magkaroon na ito ng stocks. Si Bipo, pinadala sa atin ni Bipo. Mekos-mekos natin. Si Bipo. Ito yung sinasabi nilang 4 flavor, 1 device na disposable.
Ulit ng story.
Hindi ko alam kung paano gawing 4 flavors to. Pero try muna natin. Sarap. Paano gawing apat na flavor to? Ayun!
Ano, ang lupit.
Iba nga.
<laughs> Kulit ang itsura.
Iba nga. Ito yung disposable kapag ka naumay kayo. Kilamitan ano eh, nauumay sa mga ano, kaya bili ng bili yung mga ano natin eh. Mga consumer natin eh. Pero ito, masasuggest ko to kasi isang device, apat na flavor. Hindi mauumay si customer nito. O, sa isang flavor nito, ay strawberry to, strawberry bubble gum. Tapos strawberry grapes, Yakult.
Ayos.
Tapos blackcurrant, watermelon. Pag nabitin ka pa dito, ewan ko na lang. O pagka naumay ka, ito yung sinasabi nilang one device per flavor. Ang pops nito,
12K.
12K Pops. Divide 4. Tigpo 4K, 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 4K. Tama ba? 4, 8. Ay, hindi, mali. 3, 6, 9, 12. Bakit?
3K, 3K pa.
33. 3K Pops. Kada isang flavor niya, 3K Pops, 3.
Flavor.
Pwede eh. Pwede eh. Ito, si Bipo.
Saka mura lang yung
Alam ko, pamilyar na kayo kay Bipo.
SRP niya, 550.
SRP, 550. Pwede. Panalo. Next tayo. Okay pa ba yung ano? Here. Ito muna. Uy! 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 Playba. Yan, shoutout sa Playba. So, pinadala sa atin, Romeo B2.
Talaga. Yaman.
Eee, naman! Ganda! Hindi lang sa picture pala to. Pati pala sa ano. Ayun oh.
Ano, elegante yung itsura.
Oo. Panalo. Panalo. Siyempre, tumikim tayo. Ito yung pinagkakagulo ng lahat sa mga nagpo-post ng pre-order, Romeo B2. Pogi, di ba? Tikman natin yan. I-mix-mix natin yan. Maganda. May wattage. 18 watts. Tapos battery life, makikita mo na rin. Juice percent. Tsaka home reading, 0.8. Para kang naka ano. Ito na yung ano, ito na yung sinasabi nilang ano, disposable, ano ba ito? Pad, gano'n rin. <laughs> Disposable pad. Para mga pad kit. Para mga devices talaga. Next tayo. Ito, nabuksan na to eh. Mukhang ano ah. Chinek na to eh. May pang outfit check tayo. Outfit check. Siyempre, minasold out na natin.
May dalawang PSG pa. Si Prio Bar. Next natin, next natin. Ito, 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 ito. Mukhang maganda to eh. Uy! Puro play ba to ah?
Uy.
Play ba na naman to?
Wala na.
Oh. Play ba? Uy! Pang Christmas talaga. Pang Christmas gift ni Play ba?
Sana all.
O, tagay na tayo.
Shot puno.
Tagay puno. May pa-wine si Play ba? Oy, thank. Shoutout sa mga ano dyan, baka naman si Playba yung kauna-una ang nagbigay sa atin ng ano ngayon, hindi tulad last year, halos lahat meron paalak. May shot glass pa. Ay, may ano pa. Ang tawag dito, parang oh, may flavor tatak din, oh.
Wine glass.
Oh, wine glass. Oh. Siyempre, thank you kay Playba. Pa-Christmas sa ano niya, gift niya. Shot puno na tayo mamaya. Ano pa ba? Hindi na buksan. Cut muna natin next ano naman eh, ano. Masyado nang mahaba.